Past eight na nga kami bumangon sa pagkakahiga nga namin.
Kapag
Pagka bumangon na nga ako ng six thirty para pumunta nga sa toilet.
at pag bumalik
Bumalik nga ako sa higaan, hindi na nga ako nakakatulog kaya papikit-pikit na nga lang nga ako kasi ayoko rin maistorbo yung dalawa.
sila nga
Parang mga around seven nga sila nagigising. Wala pa nga silang gawa ngayon kaya nag-usap kami nilo na gagawa nga ako ng panibago kong isusuot.
wala then
Si Loreline naman meron na siyang nakat na tela na tatahiin na lang.
kaya
Itinuloy na nga niya ngayon kapag gusto nga nilang gumawa ng mga damit or kahit na ano punda, bedsheet. Bumibili nga sila ng tela sa Baclaran.
at
Minsan nga meron din nagpapagawa kay Lo ng mga terno na mga damit.
ang
Dami nga niyang sobrang tela kaya namili nga ako sa tatahiin ko ngang short.
para nakapili
Pili na nga ako ng tela na gagawin ko para nga sa short ko.
So yan, fast to
Forward na nga dahil holiday nga ngayon, babalik nga yung kapatid nga ni Mitch dun sa kabilang condo dun sa Solemare.
para mag
Mag-stay nga ulit ng one day. Then sila Geraldine nga ipinaalam ko nga kay Lo at saka kay Mitch para nga makaligo nga sila sa pool kasama na nga yung dalawang bata, pati na nga si Gerald.
na pumunta nga muna dito sa may Monarch
Sobrang aga nga nilang dumating kaya hindi rin sila agad nakaligo kasi ang init pa talaga sa labas.
nga sa kanila.
Mga three to four na nga kami maliligo para sabay-sabay na nga kami.
So yun nga
Habang nagtatahi nga ako, binibidyohan na nga lang nga nila ako, nanonood nga sila sa akin. Si Geraldine nga curious talaga siya sa pananahi ko at gustong-gusto nga niyang matuto kahit noon pa.
sin
So yung design nga na ginawa kong short, hindi talaga siya pangkaraniwan.
pa
Talagang pinahirapan ko yung sarili ko. Kasi gusto ko talagang ma-recall lahat ng operation na ginagawa ko noon. Lalo na nga yung back pocket kasi hindi ko na talaga alam kung paano nga siya gawin.
lalo so yun
Si Loreline nga parehas nga kami ng operation kasi siya nga yung pinalitan ko nung umuwi na nga siya dito sa Pilipinas.
nung una nga
Medyo nalimutan niya rin pero nung yun nga iniisip niya na nga, pinagsama na nga namin isipin or alalahanin kung paano ba gawin. Hawak ko na nga yung tela, mabilis ko lang din naman siya naalala.
nung
Kaya unti-unti nga nabuo ko talaga yung back pocket. Hindi nga dire-diretso yung pagtatahi ko kaya hindi ko na rin talaga siya na-videohan.
hindi
Ko din ngang matapos hanggang tanghalian para kapag ka mananghalian nga kami, hindi ko nababalikan to sa makina.
pinilit pero
Pero yun nga, nananghalian nga kami na hindi ko pa talaga siya natapos kasi nga ang daming operation.
meron
Meron din kasi siyang zipper at saka waistband.
hindi nga siya
Katulad ng mga natural na ginagawa ko lang nga na short na may garter.
pagkatapos
Tapos nga naming mananghalian, bumalik na din nga ako sa makina.
mina
Nadali ko rin talagang matapos para kapag ka maliligo na nga sila Geraldine, eh masamahan ko nga sila.
maya
Maya-maya nga dumating na rin sila Irene. Hindi nga nakasama yung mga pamangkin niya kasi nga mga tinatamad daw pumunta dito.
hindi mga
Fast four naman, ligong-ligo na nga yung mga bata kaya sinamahan ko na nga sila bumaba.
sa go
Sama na din nga akong maligo. Si Tantan nga at saka si Talia, pagbaba nga ng elevator, tuwang-tuwa talaga sila at excited na excited ngang maligo.
si Gerald nga
Nga, pangatlong ligo na nga niya to, simula nga nung pumasok yung April.
buti na
Din nga at sumama din nga siya na maligo nga dito.
to
Pagkadating nga namin sa pool, sobrang tuwa talaga ng dalawang bata at hindi talaga sila nakapagpigil. Kaya sumunod na nga sila kay tito nga nila.
gil
Sabay na nga kami ni Geraldine lumublob sa tubig. Medyo mainit pa nga din yung sikat ng araw pero si Geraldine talagang hindi na rin talaga nakapagpigil dahil ligong-ligo na rin talaga siya.
big
Alam nyo ba guys, before kapag ka naliligo ako ng pool or ng dagat, hindi ko kayang palutangin yung sarili ko, talagang lumulubog ako and panay yung pagaspas ng paa ko at saka kamay ko.
alam gat yung
Akala ko ang layo na ng narating ko.
pero
Andun lang din ako sa pwesto ko at lumulubog na.
Hindi kasi talaga ako marunong lumangoy.
Kaya
Tuwang-tuwa din talaga ako na may mga pagbabago na nga sa ginagawa ko nga sa tubig. Gusto ko din kasi talagang matutunan yung snorkeling at saka diving.
tubig. Ang
Ganda rin kasing tingnan yung mga bagay nga na nasa ilalim nga ng dagat. First time ko nga makakita ng coral sa ilalim ng dagat at kung ano-ano pa nga yung mga nakita ko.
first
Kasi sinubukan ko rin talagang mag-snorkeling.
kaya
Sobrang tuwa ko rin talaga nung makita ko nga yung ilalim kahit saglit lang. Mga bandang five thirty nga nagsisimula na nga yung sunset. Si Gerald nga yung photographer namin.
set
Nakakatuwa nga siya kasi binibigyan niya pa kami ng style kung paano nga ba yung gagawin namin.
mga
six thirty nga sumunod nga sa amin si Lo at saka si Mitch, kaya lang di ko na nga sila na videohan. seven thirty nga namin naisipan na umahon nga para magpatulo. Hindi rin kasi kami nagdala ng damit para nga makapagpalit. Yung dalawa nga si Tantan at saka si Talia, wala talagang kapagurang maglaro kaya kahit nung nandito na nga sila sa may baba.
lit pagkat
Tapos nga tinawag nga ako ni Lorilyn.
din
Dinala nga niya ako dito sa may washroom. So meron nga ditong place na pahingahan nga.
um
So kung gusto mong magpatuyo or magpatulo ng damit, dito nga lang yung tambayan. Hindi ka pa nga lalamigin kasi mainit nga dito sa loob.
hindi yan
Hindi na nga ako nakakuha ng video pagkaakyat nga namin ng unit. Uwi na nga sila Geraldine pati na nga yung mga bata.
unit
Then ihahatid nga namin siya nila Lo. Kinuha nga muna ni Geraldine yung I D niya na iniwan dito sa may information.
Yung balak nga namin ni Lo, dito lang sana namin sa may guard sila ihahatid.
Kaya lang sinipag naman kaming maglakad kaya nakarating na nga kami ng M O A.
So yun
Ako nga hindi nga muna ako sumabay umuwi kasi nga ayaw pa nila ako pauwing dalawa.
pagkabalik
Balik nga namin ng unit, kumain na muna nga kami ng dinner. Then after nga nun, ihahatid naman namin si Irene at saka si Ike doon sa may sa kabilang condo nga kasi doon nga sila matutulog na dalawa. Mga seven minutes nga lang yung lalakarin bago nga kami makarating dito sa may Solimare. Hindi rin naman kami nagtagal dito at bumalik din agad kami sa unit.
hindi rin
Hindi din naman kami nagtagal dito at bumalik din agad kami sa Monarch.
dumaan
Nga muna kami sa may seven eleven kasi bumili nga kami ng San Mig Apple. Dalawa lang nga kami ni Lorilyn ang bumili ng alak kasi si Mitch naman mogo-mogo nga yung iinumin niya.
dalawa.
So yun na nga guys, hanggang dito na lang po muna ulit yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!